PH, alam mo ba si Maring ano?
Kaya man yan, videographer.
Biglang yaman.
Pogo ba yan? <laughs>
Oh, tahimik eh.
Nakakaloka ng mga kabatang helmet. Napapansin ko lang ha.
Ano?
Sa mga panahon na to, pag merong ano, biglang yaman, parang connected kagad sa POGO ba yan?
Oh.
Kasi nga to, videographer, hindi ko talaga maiaalis. Yung mga, eto nga mga bata helmet, na ano na naman ako, nakakaloka. Ito mo,
Anong signs ng biglang yaman?
ha, yung biglang yaman, kumakain na sa mga buffet.
Oo.
Charot!
<laughs>
<laughs> Eto nga mga bata helmet, may tumawag na naman sa akin. Last week lang.
Oh, sino yan?
Nag-offer na naman, videographer, ng trabaho.
Wow, sana all lahat may offer.
Eto, kailangan daw nila ng company nurse or corporate nurse.
Oh, tapos? Wow.
Sa Makati na naman to, mga kabatang helmet.
Eh, di okey na yan.
Tapos sabi, rotational shift daw.
Hmm.
Ang nakakaloka, mga kabatang helmet, ang sabi sa akin, o sige, hindi ko muna sasabihin sa'yo, ma'am ha, hindi ko muna i-disclose sa'yo kung anong company to, pero this is a financial company.
Wow, English.
Sabi ko, financial company? Pwede namang sabihin, di ba, videographer, kagaya mo, di ba, commerce ka. Pag nag-aano ka, alam mo naman na kung anong klaseng financial agency ba yan, financial company yan, di ba? Sinasabi naman talaga outright.
Mm.
Kung legal. Di ba?
Legal ba?
Eto na nga, ayaw pang i-disclose. Sa next na pagtawag na lang daw niya, dun sasabihin during the process ng final interview, kung magugustuhan ka daw, videographer, nung manager.
Secret? Hmm.
Eto na nga, ang nakakaloka mga kabatang helmet. Ang sabi sa akin, yung processing daw ng papeles ko, it will take, videographer ah, 30 days. Ang tagal ha, halos 1 month.
Tagal naman.
Bakit? Kasi daw, aayusin pa raw yung access ko sa bawat room.
Anong room?
Nakakagulat mga bata helmet. Sa tanang buhay ko, alam ko, ang clinic, isang room lang naman yun sa buong building. Bakit magkakaroon pa ako ng access sa bawat rooms? Di ba?
Ikaw hahawak ng ikaw ang susi sa lahat ng room?
<laughs> At ilang rooms ba yan? At kailangan ko mang pasukin yung bawat rooms na yan?
<laughs> Para kang si ano, para kang San Pedro.
Nakakaloka talaga.
Ikaw ang may hawak ng susi.
Oh, dito po ba yung sa mga na ano? Oh, sige, i-BP na yan.
Oo. Ang susi ng langit.
Nakakaloka mga bata helmet. Tapos ayun na nga. So, more or less, pogo na naman, <laughs> videographer. Nakakaloka talaga.
Para sa ganong offer. Magkano nga daw offer?
Ito medyo mataas-taas to, videographer.
Hmm.
Ang hiningi ko kasing ano, videographer, salary. Mas mataas yung in-offer nila mula dun sa asking ko.
Mm. Hmm.
Eh, huwag na natin pag-usapan mga kabata helmet kung magkano yung kaya nilang ipasweldo, pero malaki talaga.
Kagulat-gulat ba?
Pero videographer, ano magagawin ko sa bawat rooms, di ba? Pwede naman siguro yung dalhin nyo may sakit doon sa clinic. Ba't ako pa yung pupunta doon? Tsaka, access sa bawat room.
Ilan po bang palapag yung sakop nung <laughs> kumpanya nyo? Pero ayan nga mga kabatang helmet, today is a very, very happy day. So lahat ng mga bagong pasok sa channel to, please don't forget to click the subscribe button at tiny bell para lagi kayo updated sa lahat ng mga ine pala namin ni Videographer. Green! Di ba tapos na tayo sa pink?
'Di ba Uniteam yan?
Ha? Ano ka ba?
Uniteam?
Pink and green din naman tayo sa Angat Buhay, di ba? Pink si VP Leni.
Ay, ibang green. Ah, okey.
Tapos, syempre, di ba, si Sen Kiko, green noon. Ano ka ba?
Green.
Pink and green.
Ah, parang lime green.
Yung isa, huwag na natin ano yun yung videographer.
Green. 'Pag tinandem mo siya red.
Ay, di ba parang brown yun?
<chuckles>
<laughs> Di ba? Red and green, brown. Di ba?
Oo, oo.
Tama ba? O, ito muna ipala natin. Bakit natin pinag-uusapan na naman itong mga pogo? Kasi ito, mga batang helmet to, kung magbabacktrack kayo dun sa parang fast talk videographer ni Maring Jessica Soho, yung sa mga candidates nga for presidency nung taong 2022.
Oo. Mm. Mm. Oo.
Ito yung mga sagot nila. Tingnan nyo.
Papayagan mo ba ang POGO operations?
O diba, videographer? Sino yung nag-no lang dyan?
At sino yung nag-yes?
Tingnan nyo yung mga nag-yes! Nakakaloka!
May connection sila?
Nakakaloka!
May connect?
Sa Pogo?
Oo, ba't ka nag-yes?
<laughs> Nakakaloka. Tingnan nyo naman mga kabata helmet, no? Talaga mapapaisip ka, si VP Leni ba isang ano, may mga propesiya ba siya?
Oo, meron siya.
<laughs> Tingnan nyo, ang dami ko nang, nag-backtrack na kami mga kabata helmet ng mga dating mga speech ni VP Leni.
Mm. Mm.
Talagang kung babalikan nyo, talagang parang nagkakatotoo siya or yung tipong naaakman, na-foresee niya na yung mangyayari sa future.
Oo, oo.
Nakakaloka talaga. Pero ayan na, siya lang yung bukod tanging na nag-no sa Pogo.
No siya.
Kasi diba? Oo, videographer. Sige, sabihin na natin, ano ba yung mga advantages and disadvantages ng Pogo? Oo, papasok yung mga kaperahan, videographer.
Oo.
Pero ano naman yung magiging side effect or implikasyon nito sa bansa natin?
Anong kapalit?
O, di ba? Anong kapalit? O, ngayon, may pumapasok na na ibang ano,
Mm.
binubuli na tayo sa West Philippine Sea.
'Ba, may kasalbahehan ng nangyayari.
Nakakaloka talaga.
Hindi siya basta bully lang, eh, nanakit na.
Oo. Kaya nga, may pananakit na to. Anong ginagawa?
Oo, hindi lang siya basta water cannon, ah.
Anong ginagawa ng mga nakaupo? Anong masasabi dito ni PBBM, videographer?
So, ano ng next step?
Kaya nga, ano, ganito na, manonood na lang tayo ng ginaganyan tayo.
Oo.
Ay,
Okey lang.
grabe talaga, videographer, ah.
Ay, alam mo magagalit yung mga bayani natin.
Magagalit talaga si Andres Bonifacio. Alam mo, videographer, napakinggan ko, may isa akong video na napanood, tapos napakinggan ko yung parang sinisigaw nung sa Chinese Coast Guard na yon na tapos parang may sumagot din sa atin na ano, ito yung Philippine Economic Zone pa rin, yung ina.
Oo. Oo. Mm. Oo.
Pero grabe talaga. May mga kaibigan tayo mga Chinese, pero huy, teka lang.
Ano ba naman yung mga... Diyos ko!
Ang hirap tuloy mag-comment, mag-post kasi may tatamaan talaga mga Chinese friends.
May talaga oo. May tatamaan talaga kasi may mga, oo, may mga Chinese friends tayo, tapos meron naman tayo mga kilala na Chinoy na hindi naman talaga, nadadamay na lang.
Oo, mga Oo, nadadamay naman talaga sila, oo.
Kasi nag-generalize na eh. Pero tingnan nyo naman, Diyos ko, ano ba gagawin ng mga nakaupo ngayon? Diyos ko naman. Ang daming mga issue ha. Ito pa may human trafficking pa raw si Mayora Alice Guo.
Oo, damay na siya dun. Kasi hinayaan niya, eh.
Nakakaloka. Hinayaan to ng mga nakaupo. Hinayaan to ng mga nagpatupad, ng mga nag-propose, nag-implement na gawing legal yan.
Kasi 'pag nag-ano, may pinayagan, dire-diretso na 'yan.
Kaloka. Kaya nga, oh, ayan mga kabatang helmet. Diyos mio, Marimar. At may nabasa pa ako ha.
Hmm.
Ang haba nitong, ano na to eh, hindi siya article eh. Ang haba nung sinulat niya, Videographer, against kay VP Leni.
Hmm.
At nandun pa yung picture nung Hadouken.
Ay, oo. O sige, sa next vlog natin 'yan.
Sa next vlog ko i-explain yan mga bata helmet. Pero talagang, naku, nakakagigil talaga yung post na yon.
Nakakagigil siya.
And talagang napataas kilay na lang talaga ako.
Mm.
Pero ayan mga bata helmet, comment down below nyo na lang dyan. Talagang, ano ba Pilipinas? Ano ba mga kabayan? Kung nagkamali kayo noon, sana ngayon 2025, itama.
Ipagpatuloy niyo ang pagtatanggol niyo.
Pagpatuloy.
Sige lang, pagpatuloy niyo yung pagtatanggol niyo diyan sa
Videographer, hindi pwede.
Ano?
Kasi ngayon 2025, kailangan po itama nyo na yung mga maling nagawa nyo. Eh, ito na yung chance nyo kung gusto nyo pang mabago ang sistema natin, kung gusto nyo pa ng pagbabago, kung gusto nyo talaga ng totoong bagong Pilipinas, ngayon nyo patunayan sa 2025. Nakakaloka lang talaga. So, ayun mga batang helmet, stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi kami sa buhay nyo, nag-helmet din ang book yan. Keeps getting better every day. God bless everyone. Bye!
Mababago pa kaya ang Pilipinas? May pag-asa pa kaya?
Oo. Nasa kamay natin yun. Ewan ko na lang sa mga patuloy na nagbubulag-bulagan hanggang ngayon.